Kap, magandang hapon. Siyempre, smile muna.
Siyempre, ano, magandang hapon po.
Beautiful yun. Tanong ko lang, kasi nasa background po ni Kapitan niyang likod, ano, medyo volume ng sasakyan. Ano po bang action na ginawa ngayon ng ating barangay Muzon, Kap Bugloy?
Tamang-tama, Kuya Nax, maraming salamat sa ating pong mga taga-subaybay. Alam niyo po, talagang naging problema natin na kahapon, lalo na po kahapon, yung ating daloy ng trapiko dito sa Barangay Muzon hanggang Angono po.
Mm. Mm.
Dahilan po ay unang-una po yung ating pong area ng Coastal Road sa papuntang sa may Baytown ay ginagawa po at sinarado po yan ano, sa mga naglalakbay, no?
Mm. Mm.
Pero gumawa po tayo ng adjustment, katulong po natin ang ating Mayor Alan at ang ating pong pamunuan ng STAG.
Mm.
Nagkaroon tayo ng pag-uusap kanina, umaga po, kung ano ang mga dapat nating gawin para unang-una ay maisaayos natin ang daloy ng trapiko dito sa ating pong barangay papunta ng Angono. So nagdagdag po tayo ng additional na manpower ng ating pong mga traffic enforcer para po mag-alalay o mag-assist sa ating mga pasahero, mga naglalakbay dito po papunta po ng parte ng Angono at saka Binangonan.
Mm. Oo.
So maganda naman ang naging usapan.
Mm.
Katuwang po natin yung pong hepe ng STAG at ang ating pong barangay. At kasama po ang ating pong bayan ng Angono na nag-usap na rin po tayo kung paano ang dapat gawin para maiayos natin ang daloy ng trapiko.
Okey.
Sa siguro po sa ngayon, medyo nakita niyo naman, medyo ayos ang daloy ng ating trapiko, maluwag pa.
Ay. Mm.
At sa wala po naman kasing pasok din ngayon na medyo mayroon pong 5 araw na break ang ating pong mga estudyante. Kaya medyo wala po tayong nakikitang pagtigil ng husto yung ating trapiko, medyo tuloy-tuloy.
Pero Kap, naobserbahan ko lang ano, kasi daanan ko rin ito. Matraffic siya sa umaga at ano, pero movable naman.
Opo. Sa dahilan nga po nung una, nagpapangkapang-kabol dahil po una-una, pasukan ng mga estudyante, tapos meron po naman sa hapon lumalabas.
Oo.
Pero yun nga po, nagagawa tayo ng mga paraan para po kahit papano ay magtuloy-tuloy yung pong ating trapiko. Kaya sa tulong po ng ating pong mga kasamahan sa STAG, sa pangunguna ng ating Mayor Alan, ganun din po ang traffic enforcer ng ating kalapit na barangay, Barangay San Isidro, Bayan ng Angono, ay nakikipagtulungan din po tayo para Maiayos, magtuloy-tuloy yung pong ating trapiko.
Mm. Ayun, oo.
So magkaroon po ng sistema ngayon. Kung makikita niyo po, may mga nakaposte tayong mga traffic enforcer sa ngayon at hanggang doon po sa may Angono ay meron din po tayong mga traffic enforcer doon.
Oo. Oo. Meron din.
Katuwang din po yung mga traffic enforcer ng Angono.
Yun.
So, pansamantala lang naman po yan.
At the end, mas magandang
Oo. Mas maganda naman po, maayos po natin ang lahat.
oo. Anyway, mensahe na lang po, Kap Bugloy, sir.
So, Kuya Nats, maraming salamat po at kayo po ay nandyan para po ma-inform natin ang ating mga mananakay, ating mga biyahero na kung saan ay nagkakaroon tayo ng problema. Pero ngayon, nasusolusyonan po natin unti-unti. Huwag po kayong mag-alala, pansamantala lang naman po yan. Gagawin po natin ang lahat para po maiayos ang lahat po ng problema patungkol sa trapiko. At asahan niyo po na nandito lang po naman kami. At kung ano po yung mga suggestion ninyo, welcome po kami na makinig sa mga suggestion po ng ating pong mga kabarangay, sa ating mga kababayan.
Yun, yan. Yun, maraming maraming salamat po, Kap Bugloy, sir.
Salamat po.
Beautiful.
Salamat po, Kuya Nats.